Okay guys, good afternoon. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ayan, nandito tayo ngayon sa yung nasunugan na bahay para bisitahin natin siya at bigay natin yung mga ambag-ambag nyo na mga para sa nasunugan. Ayan yung mga pera nyo na ipon natin, nalikom. Punta natin. Kaya ayan, nandito na siya. Hinintay muna natin siya kasi nandun siya sa kabilang bahay. Naghanap siguro ng ano. Ayan, nandito na siya. Ayan, kumustahin natin yung ano, yung may-ari ng bahay nandito na. Ayan o. Hindi pa nasimulan yung bahay nila kasi kulang pa talaga sila sa budget. Ayan, kaya nag-ambag-ambag tayo ng ano tayo sa mga sponsor natin kung makalikom tayo ng kahit magkano lang. Kaya ihatid natin yung mga nalikom natin na pagmamahal nyo para sa kay Annalisa. Ayan, dito muna kami sa mansyon na maliit kasi hindi pa na buo yung talagang totoong mansyon. Dito muna kami mag-usap-usap para ibigay namin yung mga nalikom natin na pera. Kahit konti, ayan. Kung mayroon pang hahabol, ayan, tatanggap pa rin kami ng mga ano nyo, mga sponsor nyo. Ayan, tumatanggap pa rin kami. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung ano natin, ayuda para sa kay Annalisa, para sa bahay nila. Okay guys, ayan, nandito na tayo sa kay Annalisa, yung nasunugan na bahay, para magbigay ng kunting tulong yung sa mga ambag-ambag nyo na mga pera. Ayan, nandito na tayo para magbigay sa mga <clears throat> nalikom natin. Nakalikom tayo ng 5K. Ayan, maraming salamat po sa mga sponsor natin, yung hindi nagtubiling magbigay ng mga tulong para kay Annalisa. Ayan, nakalikom tayo ng 5,000. Ayan.
Ayan, lagyan natin, lagyan natin. Bukid ni. <laughs> Yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Yan, nakalikom tayo ng 5,000 sa mga sponsor natin dyan, yung mga nagbigay ng tulong. Ayan. Nandito na, nabigay ko na. Kung may hahabol pa, ayan, tumatanggap pa rin kami ng mga tulong nyo. Yung bukal sa loob nyo para sa kay Annalisa, yung nasunugan bahay. Wala talaga silang nakuha kahit ano, kahit yung konting kahoy, wala talaga, naging oling talaga yung bahay nila. Ayan, maraming salamat. Ayan, shout out sa nagbigay ng Toki kay Jean White. Ayan, Jean White, shout out po sa inyo. At saka yung <clears throat> nagbigay ng 1K na hindi magpasabi ng pangalan. Yung dalawa, tatlong nagbigay ng 1K. Ayan, na hindi magpasabi ng mga pangalan nila. At saka yung iba, yung mga palipad nyo, ihabol ko na lang kasi hindi pa naman tayo naka sahod. Ihabol pa rin natin yung mga palipad nyo. Yung palipad nyo sa video na to, ihabol ko pa rin, iipon ko pa rin yung mga palipad nyo. Bigay pa rin natin kay Gani. Kaya maraming salamat po sa inyo. Yung mga hindi nagpasabi ng mga pangalan niya na sponsor, ilagay ko na lang sa comment section yung mga link nila. Yan, yun doon na lang siguro para mapasalamatan natin sila, yung mga link nila. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat po sa nagbigay ng sponsor. Malaking tulong na po ito sa amin para makapatayo po kami ng bahay. Maraming salamat talaga sa tulong niyo.
Okay, maraming salamat. Yun na lang siguro. Maraming salamat. Ingat kayo palagi saan man kayo lupalop. Ingat kayo palagi. Ayan, maraming salamat. And God bless all. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye. Bye. Oh, ano pa hinihintay nyo? Pag-like na, share, comment. Yun lang. <laughs>